Ngayon ang ating uh, discussion on extraordinary demonic activity. So yung una po ay infestation. Ang pag ng demonyo sa mga bagay, sa mga lugar, at sa mga hayop. Ngayon bang po, medyo palalimin po natin. No? Uh, hindi na po sa mga bagay, hindi na sa hayop, at hindi na rin sa mga lugar, kundi sa tao na. Sa tao. Sa atin, na mga mahal ng Diyos. Kaya, ang susunod po na uri ng tinatawag na extraordinary demonic activity ay yung tinatawag na oppression. So, ulitin natin, oppression. Ano yung oppression? Uh, oppression, isang demonic activity or attack on a victim's exterior life. Kaya yung panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At ano-ano yung mga tinatawag ng mga panlabas na aspeto ng buhay ng tao na paborito ng demonyo na ginagambala, ginugulo, no? tinanatin natin po yung uh, mga iba't ibang mga pagkakataon na nagiging uh, pintuan ng Diablo para siya ay uh, makapasok sa ating buhay. Una na po ay yung kalusugan, bodily health no? Yung health ng tao. Alam nyo, minsan, uh, mga pagkakataon, may mga pasyente at uh, may mga uh, biktima na magpapadoktor, magpapatest, kasi may mga nararamdaman sila, may mga complaints sila, no? Pero, pag lumabas yung results, wala naman. Negative. Sa anumang uri ng karamdaman. Pero may mga hindi mga kanais-nais na mga sakit sa katawan. No? So, yon no? Uh, pag ganun, kadalasan we resort to uh, the spiritual problem of the victim pagkatapos na ang doktor ay walang makitang dahilan kung bakit siya nakakasakit. So, yun na una, no? Uh, one uh, source of oppression is the bodily health na wala makita ang doktor ang wala makita ang mga doktor na dahilan kung bakit may sakit may mga karamdaman pa rin sa kanyang sarili kaya we conclude sometimes na the devil attacks our bodily health yung kalusugan okay so isa na yun pangalawa it is also a form of oppression or demonic activity or extraordinary demonic attack ay yung finances naman natin okay kaperahan, sabihin natin, no? May mga pagkakataon ay uh, hindi lumalago ang negosyo, no? Kasi may nagalit at uh, may mga nilapitan sila na mga may kakayahan sa okultismo. Pinadala ang diablo dun sa tao, sa businessman. Kaya kahit anong gawin niyang pagsisikap, dahil may opening siya, ay tinitira ng demonyo, tinatake yung kanyang finances. Okay? Siguro may iba sa inyo nakakaranas din nun, ano? No? Kaya ingat lang din po. Okay? Baka ito ang isa sa mga dahilan kung bakit uh, meron tayong mga tinatawag na opening tapos from there the devil can attack our the financial aspect of our lives okay lalo tigit sa mga businessmen no yung mga may-ari ng mga kumpanya okay ganun So, yun, no? health, finances. Pwede rin po na atakihin ng Diablo at ng kalaban yung career ng tao. Okay? Yung kanyang uh, uh, trabaho, yung kanyang pagiging empleyado, no? Na may mga pagkakataon, nagpapalipat-lipat ng trabaho kasi hindi nagiging masaya sa una. Sa pangalawa, hindi rin nagiging masaya. Hindi nagiging successful. Okay? kaya nagkakaroon siya ng uh, mga iba't ibang mga malalalim na problema dahil hindi niya makita ang sarili niya na may direksyon lalo tigit sa kanyang trabaho, sa kanyang career, sa mga pinapasok niya na para sa kanya ay magbibigay sana ng kaluwagan sa kanyang uh, buhay bilang uh, empleyado kaya lang hindi nagtatagumpay. Okay? Kaya yung karir niya bumabagsak lagi. At yun nga, nagkakaroon ng depression. No? So it's a form of extraordinary demonic activity also that the devil attacks one's career or work situation, kung tawagin. Okay? So health, finances, career, no? or work situation. Next, the devil can also attack our relationships. Yung ating pakikitungo sa ating mga magulang, sa mga kapatid, sa mga kaibigan, sa kasintahan, sa asawa, sa mga anak, at mga iba't ibang uri pa ng relasyon. Merong mga hindi pagkakaintindihan, may mga nag aaway away merong hiwalayan. No? Kaya, these things also bring depression to the person. At hanggang sa nalulungkot na lang siya, kasi, para bagang iniiwan siya ng lahat. Okay? Yung mga ganyang uri ng pag ng diablo. At malungkot ito. Okay? Kasi, minsan, kahit na hindi ka tagumpay sa iyong business or your career, kahit na may sakit ka, minsan, ang tinitira ay yung malalim na relasyon mo naman sa kapwa. Kaya, mas masakit ang mga kaganapan. Mas masakit ang nararamdaman. Kaya, ikaw ngayon ay talagang pinanghihinaan ng loob. Okay. So, ayan po, no? pwedeng atakihin ng demonyo yung ganyang uri ng aspeto ng ating buhay. So, apat na po yun, ano? So, ang kalusugan mo, your health, finances, your work situation or career, kung tawagin, your family and social relations, and pang lima po, ay yung physical assault. Okay, physical assault. Minsan, may mga pagkakataon na may mga pasayon tao, di naman niya alam kung saan galing. May mga scratches sa siya sa kanyang uh, likod o bahagi ng mga katawan na hindi naman niya alam kung bakit siya nagkaroon. Meron na mga iba, uh, gaya ng mga karanasan ng mga ilang santo, no? yung hinuhulog sa kama habang natutulog, kaya uh, ng mga sabihin natin mga forces na hindi naman nakikita, Ah, naranasan tu ng mga santo, gaya nila San Antonio Abad, okay? Si St. John Mary Veneray, eh, no, naranasan to mga ganito. St. Teresa of Avila, and of course, Padre Pio. St. Gemma Galgani also experienced that. Yung mga ganitong uri ng mga physical assaults at yan ay bahagi ng tinatawag na oppression, okay? One of the extraordinary demonic activities ng diablo. So, yung natatandaan nyo, no? oppression ay ang pagkitake ng Diablo sa panlabas na aspeto ng buhay ng tao. At nangyayari po ito. No? Siguro may mga ilan sa inyo nakaranas na nito o may kilala kayong may ganitong mga pinagdadaanan. Kaya hindi po ito biro-biro. Kailangan nila ng panalangin. No? So, oppression. Um, tuloy tayo rin sa pangatlong uri nang extraordinary demonic activity. Ito mas malalim. Kung yung oppression, ang tinitira niya ay yung panlabas na aspeto ng tao. Meron naman tayong tinatawag na obsession. Okay? So oppression, obsession. Ano yung obsession? Sabi ni uh, Paul Figpen, I will take it from him. Obsession refers to a more severe and relentless form of the struggle the struggle in the victims take note of this interior life ah so sa loob naman so kung yung oppression labas obsession loob no the inner torment yung uh, uh, suffered while awake or in nightmares so pwede po ang tao ay natutulog o gising at may mga tinataw na inner torment nagkakaroon ng mga malalalim na bangungot, masasakit na mga panaginip, mga panaginip na talagang magdudulot sa kanya ng pighati at kalungkutan pagkagising. Pero lalo na kung siya ay awake, no, o gising, um, meron siya mga disturbances sa kanyang isip, no, sa thoughts niya na ito ay itinanim ng kalaban. Kaya masyado nag-iisip, which will sometimes lead to depression, frustration, a deep anxiety in the person. Okay? Kaya, mas delikado po ito eh. Kasi hindi na yung panlabas ang tinitira, kundi yung panloob na aspeto na ng buhay niya. And sometimes, this includes visual and auditory hallucinations. So, may mga nakikita na bagay na kung ano-ano na hindi na nakikita na ibang tao. May mga naririnig na kung ano, mga bulong sa kanyang sarili na hindi naman naririnig na iba. Kung kaya may mga dikta sa kanyang sarili na, Hoy, wala nang kwenta ang buhay mo. Mga ganyang uri, no? Kaya po, kadalasan po, ito ang mga pinagmumulan ng suicide. Kasi ito, ang dami na naririnig. Ang dami na nangyayari sa kanyang kalobloban nagkakahalo-halo na yung mga bagay sa utak niya. Antindi na ng opening niya, niya no, sa Diablo. Kaya isang araw, natutulala, hindi na lumalaban hanggang sa isang tao ay magpakamatay. Kaya ho, delikado rin po yun. Kaya ho, yung mga bata o sino man kilala nyo, kapag natutulala, ba? Eh, i-check-check ninyo. Hoy, ano iniisip mo? No? Kaya hindi ho dapat ginagawang joke yung mga depression. Because this is something real. At ito ay ginagamit ng Diablo para siya makapasok sa tao, para ma-influence niya yung utak, para madiktahan niya ng mga bagay na kasinungalingan hanggang siya, siya ay mawala na ng pag-asa sa buhay. So, yun yung obsession. Mas malalim na form na oppression kasi ang tinitira yung panloob na aspeto ng tao. And for both of this extraordinary demonic attack or activity, uh, huwag kayong magalala. Any priest can help you. No? Kahit hindi po exorcist. Pwede po kayo lumapit sa inyong parish priest o sino mang kaibigan na pari ninyo para magpa-pray over, magpa-deliverance prayer. No? And of course, prayer will, will really help you a lot if you are experiencing any oppression and obsession. Sana po, uh, wag nating hayaan na uh, humantong tayo sa mga ganitong uri ng demonic activity, no? At uh, kung may mga signs pa lamang po, ay dapat po, ay uh, humihingi na kayo ng tulong. Mas nilalalima na ang pagdarasal. Mas tawagin niyo na po ang ating mga santo, ang ating mga uh, kinikilalang mga patron natin, at of course, siyempre, si San Jose, si Maria, at ang ating Panginoong Yesus. No? Kaya, sa mga ganitong uri po ng mga karanasan, kailangan pa rin po ng tapang, lakas ng loob at yung huwag mawala ng pag-asa. Sapagkat so, syempre, alam natin, nakakampi natin ng Diyos sa lahat ng mga pagkakataon na ito. So be careful with these demonic activities. No? Sana ngayon, alam niyo at uh, nababatid niyo na, ah, may ganun pala. Okay? May ganun pala. Nang sagayon, magawa natin ng paraan, makagawa tayo ng mga hakbang para lahat ng ito ay malunasan. At syempre, gaya ng dati, paano nang pala tayo sa Diyos. Kailangan lakasan natin ang ating loob. Kailangan magtiwala tayo sa Diyos. At huwag tayo makikinig sa ano-ano mga bulong na, na naririnig natin. Lagi lang natin pakinggan ang tinig ng Diyos na mababasa natin sa banal na kasulatan. So again, never fear. God is always here. No? So, mag-review lang po muna tayo, okay?